Sasabihin na naman ni Buday, mga kababayan ko, gawain kasi niya yan kasi diretso kay Bongbong lang din yan. Kaya wag na kayong umasa na may sasabihin matino yan. Simula nung kampanya, yan ho si Congressman Albano at si Congressman Bojie Dy ang uh, nag-asikaso kay Pangulong Bongbong Marcos sa huling kampanya sa Isabela. O, sa mga hindi ho nakakaalam, mga kababayan ko ha, from the root family ng taong ito, they are the loyalists, mga kababayan ko, from Isabela. So ngayon, mga kababayan, sino ho ang mag, sino ho ang ipapalit ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko? Siyempre, mga kababayan, yung papalit dyan, si Congressman Bojie Dy. Dahil mga kababayan ko, siya po yung sumunod kay House Speaker. So supposed to be siya yung pwedeng pumalit at tumaligi bilang House of Representative mga Speaker, mga kababayan. So kaya ito, ito si Sara. Ito si Sara, puputak ngayon. Ay, maano, Martin Junior lang yan, mga kababayan. Sasabihin na naman ni Buday, mga kababayan ko, gawain kasi niya yan kasi diretso kay Bongbong lang din yan. Grabe. Yan ang mga birada ni Buday, mga kababayan ko. Kaya wag na kayong umasa na may sasabihin matino yan. Di ba? O, tingnan nyo sasabihin ito.
Dahil kagrupo pa rin daw ito ni Romualdez.
O, di ba? Kagrupo pa rin ni Romualdez ang sasabihin niya. O, sino gusto mo iupo? Si Pulong.
Pati ang kapwa Isabela Congressman Tony Pet Albano.
<laughs> Si Pulong, gusto mo ba?
Matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez.
Oo, tama ka. They are good friends. Kaya ka nga nanalo sa Isabela, di ba? Kasi si Martin ang naglakad sa'yo. Tandaan mo, Buday, kung walang Martin Romualdez sa Isabela na nakiusap kay, kay Governor Albano pa noon at kay Congressman Bojie Dy, wala kang makukuhang boto sa Norte. O bakit ko alam yan? Ando doon ako eh. Alam ko, kilala ko yan mga yan eh. Mga loyalista yan doon, di mo alam. Di ba nakakahiya ka? O, alam na alam mo, bibitaw ka ng ganyan. Sino man pwedeng pumalit? Maklaruin na natin. Sino man pwedeng pumalit kay Martin Romualdez, mga kababayan ko? Yung sumunod sa kanya, sino yung sumunod kay Martin Romualdez? E di si Congressman Bojie Dy, mga kababayan. Diyos ko naman, ano ba naman yan? Ano gusto mo iupo natin sa House Speaker? Matino ba yung kapatid mo? Matino ba yung pamangkin mo? Matino ba yung uh, mga kamag-anak mo sa loob ng ano, ng Kongreso? Di ba may bahid dungis din naman? Alam, Diyos ko po.
Nakasama ko sila sa kasal ng anak ng isang senador.
Siya sabi mo, si Bong Revilla, bago mag-campaign.